Ayan, so for today's video mga ka-idol ay magdi-delete po tayo ng mga ating video, short video sa ating YT. Dahil mga idol ay medyo matagal na po itong ating YT at meron tayong subscriber na 26,000 point something. So ang problema mga ka-idol ay na-reuse content tayo mga ka-idol dahil nga yung mga videos natin dito mga ka-idol ay more on green screen. So hindi po tayo dito na monetize mga ka-idol. So ang gagawin ko mga ka-idol, tulad nito, mayroon tayong 36k views. Andito pa mga ka-idol, may 4 million something views, ayan o. So i-delete natin ito mga ka-idol. Mag-uumpisa tayo sa umpisa. So yung mga videos na sarili natin ay yun lang po ang ating panatili mga ka-idol. So ito mga sayang ito mga ka-idol, meron tayo ditong malaking views mga ka-idol. So i-delete po natin yun. Ayan o. So more on politics dito mga ka-idol, yung mga green screen natin, overlay. So ayun, 1.6 million. Hindi po tayo na monetize dito mga ka-idol. So ito 4.5 million views. Ayan o. So 4.5 million views yan mga ka-idol. So i-delete po natin yan mga ka-idol. So linisin natin ito mga ka-idol sa baka sakaling ma-monetize tayo mga ka-idol kasi ayan o, ito po yung ating last bird. Ayan. Na meron tayong 20.9 million views, comments, shares, ayan. So delete po natin ito mga ka-idol. Ayan, i-delete natin. So sa mga mag-uumpisa dyan, sa mga gagawa ng YouTube, ayan. So paano magparami ng subscribers? So ganun lang gagawin nyo mga ka-idol. So green screen muna kayo. And then pag marami ng subscribers, pwede na kayo magawa ng sarili nyong content. So ayan lang, salamat.